Grabe naman kasi mga alanganin magsakay. Titigas ng kulangot nyo. Yung kulangot ng matigas, nahirap ka nang huminga, nakabara sa ilong. <laughs> Imbis na banayad yung ano dyan, yung trapiko, ay kayo nagdudulot ng pagbara ng kulangot.
Hindi, wow.
Isa pa rin itong pasaway, oh. Nagsasakay sa pedestrian lane. Sagrado ka, kuya. Ay, tumabi. Binusinahan na. Yung dapat yung mababagal na ano eh, sa gilid yung mga e-trike. You're costing, costing everything. Everything is costing. <laughs> English yun. <laughs> Eh, konting kembot lang pa lang tayo. Dahil uh, di tayo umabot.
Nasa tapat mo na!
Ay, sa, isisingit talaga ng isisingit ah. Sagrado ka, kuya.
What?
Yan yung mga e-trike na pasaway. Yung mga nagpapakamatay. At pagka nasa lubong mo yun sa daan at masabay mo eh, mauubos yung buhok mo sa bunbunan. Eh, ikaw na mismo mag-a-adjust sa kalsada. Yan pa naman may pagka lumiligaw, walang pakundangan, walang sign, walang signal signal. Basta na lang liliko. At kadalasan pagka nasagi mo eh, sila pa yung galit. Eh, mga pasaway nga talaga eh.
Common sense lang na nakalam na naka-stop, ipipilit pa lang i arangkada ng abante. Tapos sumisingit sa pagitan ng dalawang motor. Yun ang nakakatakot mga master pag hindi mo napansin. At lalo't pagka yung madalas may, halimbawa may dala kang mabigat na motor, eh off balance ka, hindi mo siya makokontrol. Kaya hindi malaman ito kung dediretso o kakaliwa. Nagbagong isip, huminto, diyan ka na pumarada, libre dyan, walang bayad. Umabot sa bagal nyo, mga hayop na yan. Babalak ka huminto eh. Businahan mo na. Ito, pasaway itong kalbo talaga oh. Basta kalbo eh. Kalbo, kalbo, kalbo. <laughs> Menyas kaya nga ng gano'n, <laughs> nga na medyo. Yan kasi bibili ng N MAX, walang pambili ng helmet. <laughs> Pati po pantubos ay ubos. <laughs> At dapat ito, ano mo, liliko, hindi marunong mag-signal. Oh.
Edi wow.
Kaya dapat nga i, ano yun eh, hindi naman natin dinidiscriminate yung mga nag-i-trike. Pero sana, marunong silang gumamit ng mga signal light. Tulad yan oh, nakikipag-unahan pa.
Gumigitna. Mabagal na, gigitna pa. Ang nakakatakot yan mga minsan mga master pagka matumbok mo, yung bigla na nang humihinto dahil hindi naman ginagamit yung signal light or stop light, matutumbok mo talaga sila. Hindi namin natin naman yan dinidiscriminate yung mga gumagamit ng e-trike saka e-bike, pero dapat nasa wasto rin yung paggamit nila. Kasi once na nasa kalsada ka, hindi lang dapat ang kaligtasan ang iisipin mo. Miski yung kaligtasan ng iba nakasabay mo sa kalsada, kailangan yun din na isipin mo. Hindi yung bara-bara kang magmaneho sa kalsada na wala kang pakialam doon sa mga kasabay mo. Yung sabihin nilang banggain ka, banggain ka, magbabayad sila. Eh maling katwiran yun mga master. At responsibilidad mo na pag-ingatan mo rin yung mga kasabay mo mga master. Hindi yung nagmamaneho ka ng bara-bara na wala kang pakiundangan sa kalsada. At hindi, hindi mo iniisip ano yung mga kahinatnan ng ano yan. Pag in case ma-aksidente ka, ano yung madadamay? Kasi karamihan dito sa mga nagmamaneho ng mga truck, mga nagmumotor, mga food grab, Lalamove, eh may mga pamilyadong tao yan mga master. At malaking abala kung in case magkaroon ng problema sa kalsada or maaksidente, malaking abala yung mga master kasi naghahanap buhay yung tao na madadamay sa aksisende-, aksidente nang dahil sa kapabayaan ng iba. Kaya importante mga master, pag nagmamaneho, responsibilidad mo rin na pag-ingatan mo yung mga kasabay mo sa kalsada. Yun ang ating isipin lagi mga master sa ano. Di ba aling magwaswas sa kalsada kung alam mo kaya mo namang kontrol. Pero ilugar yung pagwaswas. Dahil tulad nito at mga matrapay, oh, maraming madadamay pag na-aksidente ka. Para yung bola na talbog-talbog kung saan hihinto, hanggat hindi nakokontrol o napipigilan, maraming tatalbogan. Saya na natin, biyahe.
Tulad nito, alanganin ng ano, nasa gitna pa, dapat yan sa gilid lang ng ano. Laking abala kaya yan pagka huminto. Ito pa, yung panot, walang signal light. <laughs> Yeah. Yun ang mga masa, hindi naman natin diniscriminate yung ibang kasabayan natin mga nag-e-trike. May mga nag-e-trike naman sa e-bike na disiplinado. Uh, shout out rin sa kanila mga ano yan. Pero yung mga walang disiplina, yan yung mga nakakainis. Yan yung mga nakakaubos sa buhok sa bunbunan hanggang sa mapanot ka. <laughs> Mm. May mga tao pag-gasolina, dito natin sa ano. Balik. Malamang dadiretso na ako ng